Ano kaya itong ano na ito? Hindi ito lemon. Ano ata ito? Suha. Ada parang, ito ay parang ano yan siya. Ano kaya? Hindi lemon tela. Parang trans. Trans. Ito siya itatanim. Kaya itong moringa, saan kaya ito itatanim? Tapos ito, guys. Itong lemon eh, may bunga siya, oh, orange. Maliit siyang ano, ayan, may mga bunga na siya. Ayan. Ay, may bunga siya, orange. Ang liit lang, oh. Ayan, di kita. Ang daming bulaklak, oh. Ganda. Ayan, itatanim pa lang yan. Ayan, tatanim pa lang siya dyan. Tapos, ayan. Oh. Daming bulaklak, dami yan bunga. Oh. At yun, may mga bunga na siya. Wow, mayroon akong pitasin. Oh, di ba? May garden na tayo. Ayan, guys. Ganda-ganda ng ating garden. Tapos yun naman, di ba, may mga bunga na siya. Ang dami, ah. Oh, ayun, dami. Tapos, guys, meron din ako doon ng tomato. Ayan. Ito ang halaman, may tinik. Ayan, may tinik yan siya. Tapos ito, ito wala siyang simsim hada. Parang hindi to lemon. Ano kaya to? Ayan, wala siyang bulaklak. Hada Yusuf Apandi sa? Yusuf Apandi. Orange. Ayan, orange. Wala muskila pag sarki bersal kitir kasil ay tandit hina.
ما يجي وقت.
La pag PT, ano, sisma. Pag PT, sisma.
بعدين انت هنا सुबह सुबह jogging بعدين سوا سوا.
Hindi totoo yan.
Bas nahana sa gala muskila, sugul kitir.
ولا بيت كبير.
Ha?
بيت كبير.
Mara. Sim. Pag hada kulo na ti sa isma hada wara kulo hina wasak.
قريب
Hada muskila kulo ano sa isma. Hada hag moya.
مويا لا هي هذا.
Kulo ana si Isma. Oh, fi tomato kaman ana hina. So, tomato.
हमारे पे आपका ख्याल है।
Ito po yung tanim kong tomato. Ayan. May bunga na rin siya. Oh. Ayan, ang bunga niya ng tomato natin. Hey, may tomato ako. Ayan. Ayan, may bulaklak na siya. Tapos yan, dami naman ng ano, putaso. Nakakatuwa kasi may mga bulaklak na siya. Oh.
बोलना और मजे
Ayan na, may mga ano siya. Oh. Yan.
पहले बोल बोल के दूसरे को नजर लग गई। नीचे वाला देख कितने।
Oh, yan pa oh. Oh. Aktar si lemon yan eh. Oh, lemon. Aktar si lemon sa.
अगर फी लीमन फी पुर्तगाल के।
Wahid orange. Orange. Ito, ano kaya ito? Wala siyang bulaklak. Bango. Yun, oh. Di ba nakakatuwa ang ganyan, oh? Ilang minutes na ba? Ayun, may bunga na siya. Ang dami bunga. Punta natin. Ito, wow. Oh, ito na, oh. Ay, maliliit lang siya. Ito, may bunga na siya. Ayan, bagong tanim yan siya. Pero may mga bunga na, oh. Yan. Yan. Oh, laki. Ayan. May bunga na siya. Ayan na, ang daming bunga. Sarap ng pitasin. Ayan, pitasin natin. Oh. Dami. Pasko na naman. O kay tuli ng araw. Ngayon ay Pasko. Ayan. Kaya ang video natin ganun siya. Ganun. Ganun siya. Tapos ganun. Ayun. Ayun. Ayan, diba? Big. Malaki yan siya. Oh. Orange. So, ay, oh. Wala, ang gandang ano, oh.
Ito rin, oh, mayroon silang bunga. Hada lemon o orange?
Orange.
Orange sager?
أيوه.
Cute. Ayan, orange pala to. Maliit lang siya. Oh, ito pa, oh. Oh, ayan, oh. Wow, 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 wow. Daming orange.
هذا خلص.
Nga, mapi.
بكره خلص هذا. بكره لازم خلص عشان اخلص زرع.
Oh, ito, wala. Ito. Isa. Ayun. Tapos rosemary. Tapos sa labas din. Mayroon din sa labas. May mga itatanim din sa labas. Ito. Dito din sa labas, oh, mayroon ng ano. Teka, i-ano natin dito. Ilalagay ko na muna ito rito ang ano ko, cellphone. Para kitang-kita yung mga, dito ko muna ito lalagay. Yan, dyan. Kitang-kita ba doon? Para kitang-kita sila.
Ay. Ang daming ano, oh. Hinog na. Talaga tuwang-tuwa ako rito. Kaya nga ano ko talaga ito. Maybe it's time. Nakakatuwa, may mga bunga na talaga. Ilan na ba? Ayan, magre-reels ako mamaya. Saglit na lang. Ang ganda nang. Yun nga lang, dami naming linisin pagkakatapos nito.
Maybe this time. Ito talaga ang trip ko talaga. Napaka ano talaga kasi ang dami talagang bunga niya. Hinog na. Oh. Ire-reels ko ito. Yan. At 12:52. Ayan, malapit na, malapit na. Ayan. Tapos ire-reels ko na yan siya. Ayan po guys, thank you for watching guys. At siyempre po sa lahat ng nanonood ng video ito, please don't forget subscribe Feshilei TV, and thank you for watching and see you next video and God bless. Bye bye.